Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ngayon, gagawa ulit tayo ng bagong video dito sa aking kauna-unahang tanim na ubas. Kaya, ito, ang laki na ng puno niya. Ayan o. Dalawang puno yan. Yan yung isa. Ayan, kung makikita nyo, dito sa kanyang ilalim ay daming mga damo na kailangan ng tanggalin dahil wala ako dito ng halos 4 na buwan. Kaya ito na yung nangyari sa aking ubas. Ang daming binunga nito dati mga kaubas. Ito yung mga picture, papakita ko sa inyo. Bumunga ito ng mahigit 264 bunch yata yon mga kaubas yung binunga nito. Dalawang puno lang. Ang challenge nito mga kaubas ay dahil sa walang nakamonitor dito ay tumubo na yung mga sanga, nagkaroon na ng bagong sanga na hindi pa siya na pruning pero nagkaroon na ng bagong sanga. Nag-bud break na yung mga dapat na buds na dun siya magbibigay ng bulaklak or bunga. Parang ganito. Ayan, oh. Gaganda pa naman ng talbos pero walang bulaklak mga kaubas. Oh. So ito yung challenge natin ngayon kung paano natin ito mapapabulaklak, mapapabunga. Eh, nagkaroon na ng bagong sanga, nag-bud break na yung mga buds. Oh. So yun yung challenge mga kaubas. Kasi kung hindi naman natin ito pabubungahin, sayang yung panahon. Ayan oh. Dahil ito mga kaubas, natanggalan ito ng dahon noon. Parang ganito. Ayan, wala siyang dahon na ganyan. Dahil sa wala ako dito, hindi siya na pruning. Kaya tumubo na yung mga buds niyan. Hindi siya nagkaroon ng bunga kasi hindi naman na pruning. Meron siyang mga dating dahon dito sa mga dulo. Kaya hindi siya nagkaroon ng bunga. Ayan. So ito yung gagawin natin mga kaubas, ay magtatanggalin natin yung mga sanga na ito, itong mga bagong sanga na ito, para ma-force siya na magkaroon ulit siya ng mga bagong sanga. Tapos apply tayo ng fertilizer na complete at urea kasi wala na siyang buds na ano mga kaubas na magaganda kasi nag-bud break na nga eh, tumubo na. Kaya ipo-force natin siya ng magkaroon ng bagong sanga ulit. Kaya ito, tatanggalin natin itong mga bagong sanga na ito. Kakalbuhin natin itong mga kaubas ng paabutin natin ng mahigit sa linggo bago tayo mag-pruning.
Ito. Magdagdag tayo ng urea at complete sa ating fertilizer. Meron naman siyang bulaklak kayo, no? Ang liit naman. Oh. At saka yan lang yung nakita kong may bulaklak. So sayang yung panahon mga kaubas kung ito ay hindi na natin pabubungahin. Dito siya dati nagbunga, oh. Oh, ang lalaki ng binunga niya noon. So yan. Tatanggalan natin ito ng dahon. Ito mga tumubong sanga na ito, lahat mga kaubas ay tanggalin natin para magbagong ano siya ulit, panibago na naman. Oh, yan. Kaya hindi siya nagkaroon ng bunga kasi hindi naman na pruning mga kaubas. Iniwan ko ito noon, may bunga siya. Ayan oh. Tapos wala na siyang buds ngayon. Kaya yun yung dahilan kung bakit tayo mag-apply ng urea. 50-50 mga kaubas. Dahil hindi naman kagad ito magkakaroon ng bagong sanga. 50% na urea, 50% na complete. Tapos susunod doon, complete at potassium na. Kasi magpo-pruning na tayo noon after ng mga 8 days siguro mga kaubas. Tanggalin natin yung mga, titira lang natin yung mga nasa dulo. Dulong sanga sa talbos. Pero itong mga bago na to mga kaubas, tanggalin na natin. Yun yung gagawin nating procedure, technique mga kaubas. Yan. Kaya same procedure lang na parang ginagawa natin doon sa kabila na nagtanggal tayo ng dahon. Pero ito kasi oh, nakatubo na yung mga bagong sanga niya. Yan. Pag wala na siyang mga sanga, so mapupur siyang bubukol ulit yung mga buds na doon sa tutubo. Tapos may kasama ng fertilizer yon mga kaubas na kailangan niyang pagkabunga na sa iyo yung mga kailangan niyang nutrients. Kaya magkakaroon ulit siya ng bulaklak. Pero ito wala na kasi walang kulang yung nutrients eh. Kaya hindi siya nagkaroon ng bulaklak at hindi naman natanggal lahat talaga yung mga dahon niya. Hindi natanggal yung Mga sanga, hindi siya na pruning. Ang mangyayari nito mga kaubas, dito na yan magkakaroon ng mga bagong sanga ulit dito sa kanyang katawan ng arm. Kasi dito wala na, tumubo na yung mga sanga dito sa mga fruiting cane. Pero hindi pa naman lahat itong fruiting cane na to, pwedeng dito rin putulin. Kaya tanggalin natin itong mga bagong sanga. Ayan o. Ang gaganda pero wala. Pag ito nakalbo na at na-expose sa araw ulit tong mga sanga na to, mga fruiting cane na to, ano na siya, magre-reactivate na naman siya na magkaroon ng bagong sanga at magbubulaklak. Yan. Kakalbuhin ko. Ito yung kanyang puno. Ang laki na nito. Nasa ano na ito mga kaubas, 6 years na siguro. Ayan o. Itong tinanim ko ito noon. Sinubukan ko yung kung ano yung mas marami ang bunga. Yung ganyan na dalawa yung patutuloyin nating sanga or yung isa lang. Pero same lang mga kaubas. Pero sa pag-aalaga rin siguro yon. Ito, matanda na to. Nasa 6 years na. Dito siya dati ang daming binunga. Dito banda mga kaubas. So yun. Yun lang gagawin natin. Hindi ko na papakita yung aking pagdadamo. Yun lang ang, basta yung mga video na to ng ginagawa ko mga kaubas ay susundan nyo lang yung mga hanggang sila ay bumunga at makapag-harvest tayo. At sigurado akong mayroon kayong matutunan dun sa mga teknik na ginagawa ko. Kasi experience ko na rin yun mga kaubas, kaya yun naman yung mga sinishare ko sa inyo. Meron pa nga yung talagang na-prepare ko siya ng napakaganda. Kompleto sa abono, foliar. Tapos nagpruning ako, hindi rin bumunga, hindi nagbulaklak. Pero ang gaganda naman ng mga sanga. Yun yung mga na-experience ko. Tapos may ginawa akong technique doon. Saka ko na lang sa inyo sasabihin pagka meron akong example.
Kunwari ito mga kaubas ay pruning natin tapos hindi bumulaklak, ay may gagawin tayong ibang technique na naman. Kumbaga ano siya, may paraan doon. Pero 50-50 pa rin yon na magbibigay pa rin siya ng bulaklak. Yan, so hanggang doon lang mga kaubas, para hindi hahaba itong video natin. Shinare ko lang yung nangyari dito sa aking dalawang puno at pabubungahin natin siya ulit. Ayan. Naglagay na ako ng organic kahapon. Yan o. Chicken dung. So bye bye mga kaubas. Paalam sa inyong lahat.